Buong akala ko hanggang hawak lang tayo. Magkakaroon ng isang pangarap na matagal matutupad o maaaring hindi mangyari dahil sa napakahabang proseso ang pwedeng pagdaanan. Pero ngayon, mangyayari nang hinintay natin ng ilang taon dahil meron tayong bubuhayin o kukunin na napakatagal lang natulog at susunduin na natin dahil magiging isa siyang parte ng isang pamilya na mahilig bumiyahe na kung saan dun siya nararapat. At gagamitin natin ngayon si Aris dahil sa meron kaming sisilipin o pupuntahan na pwedeng sumabay sa amin pauwi. Akala ko talaga dati mangangarap lang tayo. Magpapatuloy sa pag-grind ng napakatagal. Dumating pa nga yung punto na sumisilip tayo. Yung tipong wala tayong pambili ng mga oras na to. Pero ang lakas ng loob para pumasok at sumilip para sa pinapangarap natin pick up. Marami tayong nangangarap nito mga roads. At simula nung nagkaroon tayo ng sasakyan noon, eto na yung laging bukang bibig natin sa tuwing may nagtatanong kung ano yung pinakagusto natin magkaroon ng sasakyan. At eto yun mga roads, isang Hilux na kulay puti. Iba kasi talaga yung dating sa akin ng ganitong kulay. Napakalinis at napakadaling bihisan. Nung pag-upo natin dito sa loob, iba yung pakiramdam. Talagang lalo kang magsisipag para makamit yung mga ganitong klaseng pangarap. Suntok man sa buwan, walang imposible kapag desidido ka. Kapag gusto mo talaga tong makuha. Kaya panay kuha lang tayo ng inspirasyon noon. Hanggang sa dumating na tayo sa Polybits. At shoutout din kay Neil. Magpapasama kasi tayo sa isang mekaniko niya para sigurado lang tayo sa titingnan natin. At si Kuya ang kasama. Dito bumiyahe na kami kagad. Hindi naman ganun kalayo yung pupuntahan namin. Pagkatapos ng halos isang oras na biyahe, nakarating na rin kami sa pupuntahan namin ngayon. At eto yung natutulog na kalabaw. Isang Hilux na Conquest na sobrang saktong-sakto sa pinakagusto natin. Ang year model nito ay 2023. At dahil sa hindi siya ginagamit, kung mapapansin natin, napakadami ng sapot. O yung makikita mo sa mga bagay na hindi natin nagagamit, nandito sa sasakyan mga roads. Dito natin masasabi na sobrang bago pa na itong sasakyan. Pagpasok nga natin sa loob, inamoy kagad natin kung ano yung naaamoy natin sa loob ng sasakyan na bago, ganun na ganun pa rin siya at hindi pa nawawala. Ultimo yung gulong, walang bakas ng long ride o yung mahabang biyahe, hindi pa ata nararanasan nitong sasakyan. Yung engine bay, napakadumi dahil sa alikabok. Sobra lang daw talagang bihirang gamitin. Tipong may susunduin o may pupunta na napakalapit. Ang pinaka-total na tinakbo, 2,000 plus kilometers. Iniscan din to mga roads at tugma lahat ng data. Syempre dahil dun medyo gumaan yung loob natin. Kung titingnan mo naman talaga, sobrang nakakaduda yung mga ganun takbo. Lalo na uso ngayon yung mga tampered na isa sa pinaka-iniiwasan natin. Meron tayong mapapansin na parang kagat ng mga daga dahil sa sobrang tagal nitong nakatenga, binabahayan na siya. Etong fuel filter, meron ding damage na napagtripan din ata ng mga daga. Kulang lang to sa ligo. Yun ang kailangan niyang gawin para mas mukha na siyang presentable at magmumukhang bago. Sa makina wala namang problema dahil nga sa ilang taon na itong nakatenga, maaaring hindi pa to napapalitan ng langis na yun ang gagawin natin soon. Isang matinding PMS para talaga masasabi natin ready na siyang bumiyahe ulit. Pagkatapos i-check lahat, approve sa kasama nating mekaniko na si Kuya. Kaya sinettle na natin lahat ng problema natin dito. At ngayon, mauuwi na natin itong mga roads. Sa mga oras na to, hindi ako makapaniwala na imamaneho na natin pauwi yung dati lang natin pinapanood, sinisilip o sinusulyap kapag meron tayong nakakasabay sa daan. Iba yung kilig mga roads. Hanggang sa makabalik na tayo sa Polybits para ihatid sila Kuya. Safe tayong nakarating na hanggang sa mga oras na to, Hindi pa rin nagsisink in sa akin na isa na rin tayong owner ng isang pick-up truck. Kayo ba mga roads, pinapangarap nyo rin ba yung ganitong klaseng sasakyan? Kung oo, kung kinaya ko, syempre kakayanan nyo rin mga roads. Walang imposible talaga. Pag gusto mo yung isang bagay, mangyayari at mangyayari. Sakto naman na ipapakarwash natin siya dahil yun yung pinakakailangan para magmukha na talaga siya lumang bago. Syempre isasabay natin si Aris. Kailangan pata sila o pareho. Sa ngayon mga roads, wala pa ako naiisip na ipapangalan sa kanya. Comment down below nga mga roads kung may naiisip kayo. At oo, siya yung pumalit kay Tisoy. Sa ngayon, sagad-sagad tayo. Naubos natin halos lahat ng ipon. Pero naniniwala kasi ako sa kasabihang isa lang ang buhay. Na kapag kaya mo na, gawin mo na, bilhin mo na. Ang hirap din kasi kapag hindi ka pinapatulog, kakaisip sa bagay na gustong gusto mong magkaroon ka. Ganon yung nangyayari sa atin. Hindi tayo mapakali. Para kahit papaano kapag meron ka na, at least masasabi mo sa sarili mo, kaya ko pala. Kaya ngayon mas kakayanin pa natin yung mga susunod na gusto natin sa buhay. Mas mataas sa pangarap. Kaya hindi tayo nagsisisi na magkaroon ng ganitong klaseng sasakyan dahil ang pera na pag-iipunan. Pero yung saya ay walang katumbas, lalo na sa mga ganitong pangyayari. Kaya eto, tamang lugaw muna tayo. Okay lang kasi meron naman kasamang tatlong itlog at tokwat baboy. At okay lang dahil mas gusto natin yung mga ganitong klaseng kainan. Mas na-enjoy natin. Pagkabalik natin, tina-tire block na. Eto na yung itsura niya mga roads. Sobrang mukha ng bago talaga. Tapos yung kay Aris, malapit na rin matapos. Ngayon lang ata to na vacuum. Dahil sa first time niya rin makarwash sa labas. Pagpasok natin sa loob, grabe, napakalinis niya na. Kala mo itong sasakyan natin galing sa kasa. Bagong bago pa rin talaga. Manual nga pala to mga roads. Pag nasanay ka talaga sa manual driving, hahanap-hanapin mo. Kaya saktong-sakto sa pinakagusto natin. Tinesting nga din ni Dodi para subukan yung lakas nito. Natatakot din siyang gamitin muna. Baka daw magasgasan o madali sa daan nang hindi pa nauuwi. All set na kami ngayon. Grabe talaga mga roads. Hindi na tayo mapapasana all. Tapos kakatitig natin, dumadami yung kulang. Keyless entry na rin pala to. At first time natin magkakaroon ng ganitong klaseng sasakyan. Napakaganda. Nai-imagine ko na yung mga pupuntahan natin. Gamit siya. Hanggang sa umalis na rin tayo. Si Dodi magdadrive kay Aris at tayo magdadrive sa kalabaw natin. Hindi ako mayaman mga roads at nagsimula lang din ako sa wala. Sumubok lang ng sumubok hanggang sa makuha ng tamang diskarte nang hindi umaasa sa iba. Yung tipong sariling sikap at nagtiwala sa sarili. Ang formula ay dedepende sa kasipagan at dedikasyon mo sa ginagawa. Kaya tuloy lang mga roads. Magkakabunga din lahat ng pinaghihirapan mo ngayon. At pagka-uwi din natin, magkakaroon tayo ng lakad. Gagamitin natin yung kalabaw natin ngayon. Nasakto naman na may kukunin tayo sa biyahe. Hindi ko masabing kondisyon tong sasakyan natin. Pero dahil sa kailangan natin siya sa lakad, wala tayong no choice kundi gamitin. Ramdam mo nga lang yung init, lalo na kapag tirik yung araw. Pwede kang magka-sunburn habang nasa biyahe. Hanggang sa nakabalik na tayo. Ito yung ginagawa natin mga roads, yung mga side hustle. Hindi kasi tayo pwedeng huminto. Kailangan natin magtrabaho na magtrabaho habang wala pa tayong biyahe o niluluto pa yung mga lugar na pupuntahan natin. Yung tipong mga biglaan, doon tayo bumabagsak na kung saan pabor naman sa atin. Ito nga palang hoodie sa suit natin ay available na ulit. Message lang kayo sa RDY. Sila ang bahalang sumagot sa mga katanungan nyo. Ang sunod naman natin pupuntahan ay itutuloy natin yung pinakaplano sa sasakyan. Uunahin muna natin ipagawa yung ilalim dito sa may polybit. Kung naalala nyo, dito natin pinagawa si Aris. Mas malala yung kalawang nun. Pero kahit papano naibalik sa dati dahil nagkaroon ng proteksyon. Ito kasing sasakyan mga roads sa tengga ng napakatagal dahil sa sobrang bihirang gamitin, pati yung ilalim kinakalawang ng malala.
Dala na rin ng tubig alat mula sa hangin na nagiging dahilan nito. Kaya nga sobrang ina-advise nila na kapag malapit kayo sa tubig dagat, ipa-underwash natin yung sasakyan o kahit yung motor natin. Dalas-dalasan nating paliguan dahil kapag hindi natin ginawa yon, ito yung magiging resulta katagalan. Pagkatanggal ng mga gulong, inumpisahan na kagad yung pag-underwash o yung paglilinis. Kasama na to sa proseso mga roads para siguradong walang dumi bago umpisahan yung pagpipintura. Papakulayan din pala natin tong caliper, pati rin yung preno sa likod na drum brake para naman may buhay. Kasama din sa proseso yung pagsasabon para siguradong matatanggal yung mga putik na natuyo. Sasabay na rin dito yung mga kalawang dahil sa yun yung pinakamahalagang dapat matanggal. Sabay babanlawan at eto na yung pinakahuling proseso sa paglilinis. Tama nga nasa isip natin, gagamitan ng blower para mas mabilis matuyo at matanggal yung mga natitirang tubig. At eto yung dahilan kung bakit matagal yung proseso. Kakain na rin kasi yung preparasyon na ginagawa bago to bugahan. At dahil sa papakulayan din natin yung mga preno, nilagyan na to ng primer para mas maganda yung kapit na ipapatong na pintura. Ang unang plano sana natin kulay itim to. Yun nga lang, walang masyadong dating. Kaya sinuggest ni Neil na kulay pula at mukha nga mas maangas. Mukha namang magiging bagay yung kalalabasan nito. Pagkatapos mapinturahan, dito babalutan ng paikot ng dyaryo. Ito yung magsisilbing proteksyon sa gagawing pag-undercoat. Para naman sa ibabaw, merong napakalaking plastic na ipapatong. Kaya kung magpapagawa kayo, mas maganda magpa-schedule kayo mga roads. Or di kaya naman agahan para mas maaga ka ding makakauwi. Pwede mo naman siyang hintayin ng buong araw. Siguro sa pinakaproseso, aabot ng 8 to 10 hours. Huwag lang umulan, yun kasi yung magpapatagal. Mas matagal siya matutuyo. Gaya natin na dumating tayo ng alas 10. Estimate time natin na makakauwi o mailalabas siya kapag hindi umulan ay alas 8 ng gabi. Pagkatapos mabalutan, inumpisahan na rin yung pag-undercoat. Lahat na nakikita natin dito ay babalutan to mga roads. Ito yung magsisilbing panibagong proteksyon para hindi ganun kabilis kalawangin. Ito yung pinaka-undercoat na tinatawag. Paulit-ulit papasadahan para magpatong-patong. Pagkatapos ng mga ilang minuto, ito na yung kinalabasan sa likod. Napakakintab. Parang second coat pa lang yung ginagawa dito mga roads. Dahil papatungan pa to once sa matuyo. Dahil sa napakahaba ng pick up, medyo matagal-tagal tong magagawa. Yung nakita natin mga kalawang kanina, wala nang bakas dito mga roads. Dito sa parte na to may mga mabilis kalawangin. Kaya mas kakapalan pa niya yung patong. Nagulat ako na may lumapit na bata na naka-follow daw siya sa atin. Isa sa mga pinakabatang nakilala natin ka-roads. Mag-aaral ka mabuti. Shoutout sa'yo. Dito ginamitan na ni Kuya ng spotlight para makita yung mga hindi pa natatamaan kung meron pa natitira. Siyempre tumulong din tayo. Hanap-hanap o silip-silip. Sayang naman baka hindi mapinturahan. Pero hindi natin kaya tumagal. Ang baho ng amoy ng pintura. Kasama na rin tong cover na pininturahan. Nung tinanggal to may mga kalawang din. At eto na siya mga roads. Tapos na siya kahit papano. Hihintayin na lang natin matuyo. Dito nilagyan ng top coat para dagdag proteksyon sa kulay at mas matingkad. At inabot na nga tayo ng gabi. Dahil sa medyo maulan ngayon, iniwan na lang muna natin siya dito para buong magdamag nagpapatuyo. Hanggang sa bumalik tayo ng kinabukasan. At gamit natin ngayon si Nano dahil siya ang pinakamagaan kapag binuhat. At nilagay dito kay Itlog. Tama mga roads. Meron na tayong pangalan sa kanya. Siya nga pala si Itlog na masarap ipare sa lugaw. Sinubukan natin kayurin o kuskisin to mga roads. Pero tuyong-tuyo siya. Ang ganda ng resulta. Buti na lang iniwan natin. Hindi natin pinilit ibiyahe. Dahil kung nangyari yun, nabasa na to. At hindi magiging maganda yung pagkakatuyo. Tingnan nyo yung kinalabasan mga roads. Sobrang satisfied tayo. Wala na nga talagang bakas ng kalawang at mukha na siyang bagong-bago. Hanggang sa binalik na ni Kuya yung mga cover.
Ang ganda rin pala ng kinalabasan ng kulay pula sa caliper at drum brake. Bumagay yung kulay. Medyo nagmukhang mayabang. At nung maging okay na lahat, ito yung isa sa pinapangarap natin, ang mailagay yung mga alaga sa ganitong klaseng truck. Dati nakikita lang natin to sa iba. Pero ngayon tayo na ang gumagawa. Di mo talaga masabi ang panahon, mga roads. Na dati pinapangarap lang natin, eh ngayon nasa harapan na. Basta magpapatuloy ka lang at nag enjoy ka sa ginagawa mo, matutuloy at matutuloy yung pinakaplano na para sa'yo, mga roads. Dito nagpaalam na tayo sa bossing natin at satisfied tayo sa naging resulta ng pagpapagawa o dayo natin dito sa Polybits. Para sa mga nagtatanong kung magkano, pag yung tipong mga sedan, 3,500. Kapag pick up or yung mga SUV, nasa 4,500 lang. Sulit na rin sa presyo, mga roads. Hanggang sa nagpatuloy tayo sa biyahe, yung alaga nating maliit, mukhang nag enjoy bilang angkas. Hanggang sa makauwi na rin tayo sa wakas. Walang nahulog na motor. Safe na safe. Hello mga roads, ride safe, keep safe. Yun ang pinaka-importante. See you sa next video. Ang sunod naman natin ay maintenance ng sasakyan. Alrighty!